Gagawa nga pala tayo ng Shanghai guys. So ito, hindi ko na pinakita yung ibang mga ingredients na iniwa-iwa ko. Pero yung mga inilagay ko lang dyan, uh, patatas, carrot, uh, celery, tapos sibuyas, ayan, okay, tinimplahan natin ng paminta. Lagyan na rin natin syempre ng Magic Sarap to, ayan. At uh, mekos-mekos lang. After natin mai-mekos-mekos ito, at uh, iisa-isahin na natin yung balat ng lumpia. Small nga lang pala yung binili ko, fifty pesos, limang tanda. At uh, may natira pa nga rin pala ako. At ito nga pala guys, papasok na nga pala yung panganay ko. Naku po, gusto pa magpakarga ng bunso ko. Kaya ito, habang gumagawa ko ng uh, lumpia, ihahatid siya ng mama niya sa school. At tatapos na rin nga pala natin sila pakainin guys. Nakapagluto na rin nga pala ako ng tanghalian namin dyan. At uh, ito, ibaba. Ah, ito nga pala guys, no, gumamit nga pala tayo ng mantika para dun uh, ididikit natin dun sa ano, pampahid natin sa balat ng lumpia. At ito na nga guys, ilalagay na nga natin yung ating uh, giniling. At uh, ito, meron na nga pala tayong nabalot dito. So ayan, okay, uh, fast forward na tayo guys. Okay, so medyo matagal nga lang siyang gawin dahil medyo mahirap dahil uh, iisa-isahin mo pa yung uh, lumpia at ay ingatan mo nga palang tanggalin yung balat ng lumpia kasi nga kapag minadali mo, nasisira yung balat ng lumpia. At kaya naman yung asawa ko nag-request sa akin na magluto daw ako ng lumpia para matikman daw niya kasi na-miss na niya na yung lumpia dahil matagal na kaming di nakakapagluto ng lumpia. Kaya ito guys, pinagluto ko siya ngayon at ito patitikim natin sa kanya at titikman din natin kung talagang okay ba yung lasa ng timpla ng lumpia natin. Kaya yun, medyo napaso pa nga si Missus kasi medyo mainit nga daw. Ayan, napaso pa si Missus Pero goods daw, ayan, napakasarap. Kaya naman, ito titikman din natin at okay naman daw, sabi ng anak ko. Ayan o, kaya tayo naman titikman din natin, di tayo magpapahuli. Masarap pa naman kainin yung lumpia dahil mainit. Okay, masarap siyang kainin. Yun nga lang, mainit talaga. Napaso din ako. Kaya hanggang dito na lang guys. Maraming salamat guys. Ayan, pwede nyong gayahin yung ginawa natin. Napakasarap, try nyo sa bahay nyo. Thanks for all guys. Bye bye. Ingat sa pag-uwi.